Hello mga bossing! Welcome back to my channel! Kayo po ba mga bossing ko ay isa sa mga masipag na tao pero parang sa walat wala ang inyo pong kasipagan? Kayo po ba'y madiskarte at parang naiisip ninyo parang lahat ng nirakit ko pero parang hirap at hirap pa rin ang aking pinagdadaanan? Asya mga bossing ko, meron ako i-share sa inyo na mainam na subukan nyong gawin. Mapapansin nyo, imbis na kahirapan, parang lagi kang iniaadya, may mga nangyayari na mga bagay pero yung pala kaya nangyayari, iaadya ka kung saan lagi ikaw ay suswertihin. Ngayon pa mga bossing, kung kayo po isa sa mga naniwala at nais po itong gawin para lagi kang iaadya kung saan ka lagi suswertihin or kung ano yung mga salitain ninyo, kaagad itong nagaganap mga bossing. Lalo na syempre, mga magaganda, huwag kang magsabi ng mga negatibo. Kaya kung kayo pinaniwala at nais po itong gawin, ang video ito ay para po sa inyo. Kung kayo po mga bossing ko ay isa sa mga nakakaranas ng mga ganyan sitwasyon, ay mainam na subukan nyo po ito. Proven po ito mga bossing ko, basta't may one hundred percent kang paniniwala sa mga gantong mga pamamaraan. At kayo mismo ay maa-amaze sa mga blessing na darating matapos nyo po itong gawin. Pero syempre mga bossing ko, sa atin muna magsisimula ang uh, pang-attract ng swerte. Kahit wala kang materyales na gamitin mga bossing ko, kailangan tayo mismo ang magtatawag ng swerte at maging positibo ka sa buhay. Kahit may mga pagsubok ka, i-reverse nyo. Huwag niyong ugaliin kung ano yung totoong nagaganap sa inyo. Kung minamalas ka, huwag niyo sabing malas. Laging swerte. Ganun po mga bossing ko. Kaya pag minsan may tatanong sa akin, kamusta po kayo? Okay lang po. Tapos sabi, malungkot po kayo. Hindi, masaya na po. Ganon. O kaya sabihin, kamusta po kayo? Okay naman po negosyo. Abay, okay na okay po. Ganon mga bossing ko lagi, ha. Huwag niyo pong sasabihin yung pangit. Kasi once sinabi niyo pangit, pangit lalo nagaganap mga bossing. Ngayon po mga bossing, kung kayo naniwala, subukan niyo po ito. Gawin niyo po ito sa umaga. Sa umaga lamang ang paggawa ng mga pampaswerte. Tapos yung mga pagpapausok sa hapon, pwede rin naman, pantaboy naman yun ng mga bad spirit. Pero yung mga pagpapaswerte sa umaga. Ang aking mga sinishare sa inyo ay base sa aking mga karanasan mga bossing ko. Talaga namang sobrang daming pagsubok na pinagdaanan mga bossing ko nang, nang hindi ko po inaasahan na walang kaabog-abog. Dati-rati, nag-video rin ako, hindi pa ako nagawa ng mga pampaswerte. Nakatatlong take po ako mga bossing ko. Nakalimutan ko, hindi ko naman alam mga bossing ko. Dahil kailan lang ako na ano sa social media, hindi ko alam na dapat ililista ito kasi malilimutan mo kung ano yung password mo, kung ano yung ginamit mo contact number. Ayan, contact number. Tapos, uh, yun po, hindi ko alam po yun. Tapos, pagka ano na, biglang nakalimutan ko kung ano po yung ginamit ko po dyan na hindi ko na siya ma-open. Hindi ko na siya ma-recover mga bossing ko. O, di ba? Isang negative sign din po yun. Ngayon, nung gumawa pa ako ng mga pampaswerte mga bossing ko, ayun, doon na nagkaroon ako ng idea na dapat i-save ko kasi nalilimutan ko yung mga password ko. Tapos, uh, yun nga po, yung bang parang lagi ka iniaadya, nakakaisip ka, lagi ka iniaadya kung saan lagi ikaw ay suswertihin. Kaya subukan niyo po ito. Ano po ang dapat nating gawin? Unang-una mga bossing ko, Pagka, di ba, na-share ko na nga po na sa timbang tubig maglagay ka ng asin at ipampaligo nyo. Hindi ganitong karami, konti lang. Tapos ipampapaligo nyo kasi ang asin ay mabisang pang-cleansing ng kamalasan para wash out yung kamalasan at kapit ang swerte. Ngayon pa mga bossing, bukod po dyan, marap ka sa gawing silangan at ilagay ito sa ilalim ng inyong dila. Tapos saka ka mag-wish ng paulit-ulit ng lahat ng nais ninyo. Halimbawa, lubog ka sa pagkakautang o maglagay tayo. Mm. Yan. Ngayon po, huwag niyo nalasahin, maalat, konting-konti lang. Mag-wish po kayo. Makakabayad na ako sa lahat ng mga pagkakautang, magkakaroon ako ng malaking benta araw-araw. Magiging matagumpay ako, maliligtas kami ng aking buong pamilya sa kapahamakan. At uh, gagaling na kami sa aming karamdaman. Lahat ng mga bossing na nanonood nito ay magiging matagumpay sa buhay. Gagaling na po kayo sa inyong pong karamdaman. Positive lamang sabihin ng sabihin yung mga magagandang salitain. Malalayo sa anumang kapahamakan, matutupad, smooth na daloy ng swerte, walang kahit anumang mga negatibo na maaaring maganap. Or kaya kung may pagsubok ka ng pinagdadaanan, kaagad mo itong pagdadaanan at hindi mo tatambayan at maging mas fighter sa hamon ng buhay. Ganun po mga bossing. Ngayon pa mga bossing, mag-wish ka rin na maganda sa inyong pong kapwa. At ayon din po ang balik po sa inyong mga bossing. Ngayon pa mga bossing, kung isa ka sa mga naniniwala, subukan niyo po ito mga bossing kahit once a month. May bukas sa bibig ninyo kasi baka magkaroon ka naman ng sakit sa bato po dito mga bossing ko. Kaya hindi ko araw-araw na nire-rekomenda. Yung pagpapaligo na lagyan ng kapranggot na asin, okay po yon. Maglagay kayo ng galon mga bossing ko. Or kaya sa bathtub po ninyo, kung meron kayong bathtub mga bossing, kung social po talaga kahit mayaman ang mga bossing, pero marami na akong mga bossing na mayayaman mga bossing. Ayan po, um, maglagay kayong ganyan, isama nyo konting-konti lang. At yan pa mga bossing ko ay mawawash out or maki-cleansing ang kumapit to kong kamalasan na mawawala na po yan mga bossing ko, at instant na kamalasan ay puro swerte naman ang darating. Kaya kung kayo pinaniwala at nais po itong gawin, ay siya mga bossing ko, huwag ka na magpatumpik-tumpik pa. Yan po mga bossing ko, yung mga problemang yan mga bossing ko, mapapansin ninyo, nagagawa niyo yung mga bagay na hindi inaasahan na ito pala ang magiging dahilan kung bakit nangyayari yon, dahil may magandang dahilan. Ako pa mga bossing ko, yung mga bagay-bagay na nagaganap, binibigyan ko lagi ng magandang dahilan mga bossing ko. Halimbawa, hindi natuloy yung pinaplano ko negosyo, siguro malulugi lang ako doon kaya hindi natuloy. Yung mga ganon, imbes na ikaw po ay panghinaan ng loob mo, wala ng pag-asa, sabi mo wala kang swerte sa pagninegosyo, huwag pong ganon. Ang laging sasabihin, may dahilan at magandang dahilan ang nangyari kung bakit nangyayari ang mga bagay-bagay mga bossing. Ngayon po mga bossing, kung kayo pinaniwala at nais po itong gawin mga bossing, asya mga bossing ko, good luck po sa inyo po lahat.